Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay nakatira sa Pilipinas o nagbabakasyon sa bansa bandang Abril, ay maaari mong maabutan at masaksihan kung paano magdiwang ng Holy Week o Semana Santa ang mga Filipino na isa sa pinakaimportanteng event na pinapahalagahan ng mga Pinoy, lalo na ang mga Roman Catholic. Ang mga Pilipinong Katoliko ay kilala na gumagawa ng iba't ibang mga bagay para ipakita ang kanilang pag-alala sa nangyari, tulad ng pagpapapako sa krus at paghagupit sa kanilang mga likod. Ngunit ang mga tradisyon na yan ay unti-unti nang nawawala. Sa mga nakaraang taon ay mas pinipili na ng mga Filipino na alalahanin ang ginawa ni Hesukristo kasama ang kanilang buong pamilya sa pamamagitan ng pagbabakasyon, pagpunta sa beach at ilang mga sikat na lugar upang makapag-relax habang inaalala ang buhay at pagkamatay ni Jesus. Ngunit kung ang iba sa kanila ay nag-e-enjoy, isang pamilya naman ang magluluksa dahil ang kanilang mga mahal sa buhay ay magiging biktima ng isang krimen. Si Almarisa ay tubong Negros Occidental at pang-apat sa sampung magkakapatid. Bagamat hindi mayaman ang kanyang mga magulang ay ginawa naman ng mga ito ang lahat upang mapakain sila ng tatlong beses sa isang araw at mapapasok sa eskwelahan. Ayon sa mga reports, bata pa lamang si Almarisa ay gusto na nitong maging guro. Kaya nang siya ay makagraduate, sa pagtutulungan ng kanyang mga kapatid at magulang ay nagawa niyang makapag-aral sa Marikina. Doon na rin niya nakilala si Christopher na kalaunan ay naging nobyo niya. Ang dalawa ay nagkamabutihan lalo na nang malaman nila na sila pala ay parehong taga Negros Occidental. Nang si Almarisa ay makagraduate sa college ay agad siyang nag-aral upang makakuha ng lisensya para makapagturo. At dahil sa kanyang pagtitiyaga ay nakuha niya rin ang kanyang lisensya. Noong two thousand thirteen, nang sigurado na sila sa kanilang mga nararamdaman, sina Almarisa ay nagpakasal at agad silang biniyayaan ng isang anak na lalaki. Ngunit habang lumalaki ang kanilang anak ay napagtanto nilang mag-asawa na mas makakatipid, mas makakaipon at mas makakapamuhay sila ng maayos kung ang kanilang pamilya ay lilipat sa probinsya. Ang idea na yan ay mabilis naman na sinang-ayunan ni Christopher. Nang ang kanilang pamilya ay umuwi sa probinsya, sila ay tumira sa Barangay Pook, Hinubaan, Negros Occidental, kung saan malapit sa kanilang mga kamag-anak at pamilya. Doon ay nakakuha si Christopher ng trabaho bilang customer service agent sa isang call center at siya ay nagtatrabaho sa bahay o yung mas kilala ngayon na tawag na work from home. Habang si Almarisa naman ay may planong mag-apply bilang guro sa Oibico Bilbao National High School.
Gamit ang kanyang koneksyon at magandang resume, noong two thousand fifteen ay masayang ibinalita ni Almarisa na siya ay natanggap na bilang isang public school teacher sa paaralan. Base sa interview sa kanyang mga katrabaho, si Almarisa ay isang mabait na tao hindi lamang sa kanila pero pati na rin sa kanyang mga estudyante. Sa loob ng ilang taon ay saksi sila kung gaano nito pinagbutihan ang pagiging guro at lalo silang naging masaya para kay Almarisa nang magdalang tao ito sa pangalawang pagkakataon. Ngunit ang pagkakaroon nila ng isa pang anak ay hindi naging problema. Sa ganda ng trabaho nila mag-asawa ay naging maayos ang kanilang pamumuhay. Kaya ang mga tao ay magugulat na lamang sa mangyayari sa kanila noong April twelve, two thousand twenty-two. Ayon sa ulat, katulad ng normal na araw bilang isang guro, si Almarisa ay maagang gumising para ipagluto ang kanyang mag-ama ng umagahan at nang matapos sa mga gawaing bahay ay nagtungo na ito sa eskwelahan para makapagturo. Ngunit bago pa sumapit ang tanghalian, ang kanyang kapatid na si Leonisa ay nakatanggap ng tawag mula sa iba't ibang mga tao na nagsabi na merong masamang nangyari kay Almarisa. Sa pag-aakala na prank lamang ang mga natatanggap niyang tawag, ay minabuti niyang kontakin ang iba niyang mga kamag-anak na nakatira malapit sa eskwelahan. Ngunit pagkabukas na pagkabukas niya ng social media ay nagulat siya nang makita ang litrato ng kanyang kapatid. Pagkatapos niyang makita ang mga larawan ay mabilis niyang ibinalita sa kanyang mga magulang ang sinapit ni Almarisa, kaya sama-sama silang nagpunta sa eskwelahan. Nang makarating sila sa paaralan ay hindi lamang pala si Almarisa ang biktima ng krimen, ngunit pati na rin ang asawa nito na si Christopher at kung sino man ang pumatay sa dalawa ay tila idinamay pa nito ang principal ng Oybico Bilbao National High School na si Warren Escosar. Habang iniimbestigahan ng mga otoridad ang punot dulo ng lahat, ang pamilya ni Almarisa ay naghinala na maaaring away mag-asawa lamang ang nangyari at ito ay nauwi sa patayan. Ngunit kaagad itong isinantabi ng mga imbestigador dahil hindi nagtutugma ang mga detalye ng crime scene. Base sa mga reports, sa labas ng eskwelahan ay nakita ng mga imbestigador ang nakatihayang bangkay ng prinsipal. Kung ikaw ay titingin sa kabilang bahagi, ilang metro lamang ang layo mula sa labi nito, ay makikita naman ang bangkay ni Christopher. At kung papasukin mo ang isang silid sa paaralan ay makikita mo ang wala ng buhay na labi ni Almarisa. Ang mga guro na nakasaksi sa nangyari ay kaagad tumawag sa Hinubaan Police Station. Nang makarating sila sa lugar ay bukod sa tatlong mga bangkay, ay nakakita din ang mga imbestigador ng dalawang forty-five caliber na baril at ilang mga basyo ng bala. Nang buksan nila ang pulang sasakyan na nakaparada malapit sa eskwelahan, ay nakita din nila ang isa pang shotgun. Habang abala ang mga scene of the crime operatives at mga otoridad sa pagkalap ng mga ebidensya na magpapaliwanag sa nangyari, ay mabilis namang lumabas ang post-mortem examination.
Ayon sa mga eksperto, si Christopher ay binaril ng dalawang beses. Pero ang tumapos talaga sa buhay nito ay isang tama ng bala ng baril sa likod ng kanyang ulo. Ang asawa naman nito na si Almarisa ay pinaputukan ng apat na beses at lahat ng bala ay tumama sa kanyang leeg, braso, mukha at dibdib. At ang principal naman na si Warren ay bagamat nakatanggap lamang ng isang tama ng baril sa kanyang bibig, ang bala ay dumiretso sa kanyang ulo at nahagip nito ang kanyang utak na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ang mga tao, kamag-anak, kapamilya, kahit mga estudyante ay nagulat sa nangyari dahil kailanman ay hindi nila inisip na ang kanilang lugar ay magiging sentro ng balita sa hindi magandang paraan. At para malinawan sa kung ano ba talaga ang punot dulo ng lahat, kaagad in-interview ng mga imbestigador ang nakakakilala sa mag-asawa upang malaman kung meron ba silang mga kagalit o kaaway na maaaring pumatay sa mga ito. At sa pagtagal ng pagtatanong nila sa mga ito, pati na sa mga katrabaho ni Almarisa, ay lalo silang nalinawan na ang sospek sa nangyari ay hindi na nila kailangang hanapin pa dahil ito ay isa din sa mga taong nakita nilang patay sa eskwelahan. At ang sinasabi nilang salarin ay ang mismong principal na si Warren Escosar. At upang maintindihan natin ang punot dulo ng kwentong ito ay kailangan nating bumalik sa taong two thousand fifteen. Ayon sa kapatid ni Almarisa, dahil sa desperado nitong makapagturo at matupad ang kanyang pangarap na maging guro sa kanyang bayan, si Almarisa ay nagbaka sakali at ito ay nag-apply bilang public high school teacher sa eskwelahan na malapit lamang sa kanilang bahay, ang Oybico Bilbao National High School. Gamit ang recommendation letter mula sa dating eskwelahan na pinagtatrabahuhan niya, si Almarisa ay pinuntahan ng interview. Doon ay dumiretso siya sa silid ng principal na si Warren Escosar. Ngunit tila merong kalituhan na nangyari dahil ayon dito ay hindi niya maaaring tanggapin si Almarisa. Hindi dahil sa kanyang credentials pero dahil ang bilang ng guro sa kanilang paaralan ay sapat na. Ngunit bago sila maghiwalay ng landas ay tila nag-iba ang ihip ng hangin at sinabi ng principal kay Almarisa na gagawan niya ng paraan upang siya ay makapagturo bilang teacher basta gagawin nito ang lahat ng gusto niya. Nang marinig yan ni Almarisa ay kaagad niyang tinanggap ang alok at kasunduan na inilatag ng principal. Ilang linggo pagkalipas ng interview ay sinimulan na niya ang gustong-gusto niyang gawin, ang hubugin ang kinabukasan ng mga estudyante sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga ito. Ngunit sa halip na maging masaya sa kanyang bagong trabaho, napansin ng kapatid at ilang mga nakakakilala kay Almarisa na ito ay nagbago. Ngunit ipinagkibit-balikat lamang nila ito dahil iniisip nila na maaaring nahihirapan lamang itong mag-adjust.
Pero ang hindi nila alam ay may nararanasan na pala itong bagay na ni sino man ay hindi dapat maranasan. Ayon kay Leonisa, ang kagustuhan ng kanyang kapatid na makapagturo ang naging dahilan kung bakit hindi nakita o naramdaman ni Almarisa ang totoong pakay ng principal. Pagkalipas ng ilang buwan simula nang siya ay magturo sa eskwelahan, ay matutuklasan ni Almarisa na ang isa sa mga taong pinagkatiwalaan niya ay meron palang masamang pinaplano. Base sa mga reports, habang siya ay nagtuturo sa kanyang klase, si Almarisa ay nakatanggap ng tawag mula sa principal kung saan sinabi nito na kailangan nilang magkita dahil marami siyang mga dokumento na kailangang pirmahan na may kinalaman sa kanyang pagtatrabaho sa eskwelahan. At upang masigurado na hindi mauudlot ang pagtuturo niya sa kanyang mga estudyante, pumayag si Almarisa na makipagkita sa principal dahil akala niya na ganun din ang gagawin ng ibang mga guro. Kaya nang sabihin nito na ang pirmahan ay mangyayari sa ibang lugar, ay nagtiwala siya na normal lamang yun. Pagkatapos niya sa pagtuturo ay dumiretso si Almarisa sa address na itinext sa kanya ng principal. Ngunit pagdating niya doon ay nagulat siya dahil bukod sa walang ibang guro sa silid, ay kinabahan na siya dahil kaagad isinara ni Warren ang pintuan ng silid. Bago pa siya makapag-react o makapagtanong dito, ang principal ay unti-unting lumapit at naglakad patungo sa kanyang kinatatayuan habang tinatanggal ni Warren ang botones ng damit nito. Hinimas-himas ng principal ang kanyang balikat sabay paalala sa kanilang kasunduan na dapat wala siyang maging problema sa kanilang gagawin dahil nasa kanilang kasunduan naman na gagawin niya ang lahat kapalit ng pangarap niyang makapagtrabaho bilang isang guro. Doon na napagtanto ni Almarisa na ang ibig palang sabihin ng principal sa mga salitang sinabi nito noong interview ay hindi ang pagiging magaling at masunurin na guro. Pero ang totoo talaga nitong gusto mula sa kanya ay maging personal na taga-aliw at makipagtalik kahit saan at kailan gusto ni Warren. Sa takot na siya ay mapagsamantalahan ng manyakol na prinsipal, mabilis na hinampas at sinipa ni Almarisa si Warren sabay takbo papalabas ng kwarto. Ang tangkang panggagahasa ni Warren ay sinabi ni Almarisa sa kanyang asawa. At upang maprotektahan ang karapatan ng kanyang asawa at mapanagot si Warren sa ginawa nito, sina Almarisa ay dumulog sa presinto ng Hinobaan Police Station para sampahan ito ng kaso. Ngunit habang nasa kalagitnaan ng interview ni Almarisa, ay nagbago ang isip ng guro at mas pinili nitong hindi ituloy ang pagbablatter. Ayon kay Leonisa, ang kanyang kapatid ay hindi na gaanong maalala ang talagang nangyari, kaya nahirapan ang mga pulis na kunin ang salaysay nito.
Bukod dyan ay naunahan din si Almarisa ng takot dahil maimpluwensya at makapangyarihan si Warren. Kaya nilamon siya ng takot na maaaring tanggalin siya nito sa trabaho. Kaya sa halip na formal na sampahan ng reklamo o kaso ang prinsipal, sinabi ni Almarisa na total hindi naman siya nagahasa o sinaktan ni Warren, maaaring hindi na ito magtangkang ulitin na gahasain siya. Ngunit ang second chance na ibinigay ni Almarisa sa prinsipal ay tila walang epekto sa pag-ugali ni Warren. Sa halip ay kabaligtaran ang nangyari. Ibinahagi ni Leonisa na ilang buwan pagkatapos mamatay ang issue tungkol sa tangka nitong panggagahasa sa kanyang kapatid, inimbita na naman si Almarisa ni Warren sa isang pagtitipon. Upang makasigurado na hindi siya uutakan ng prinsipal, sinigurado niya na ang ibang mga guro ay pupunta din sa event. Nagtungo siya sa address at nakita niya na ito ay dinaluhan nga ng ibang mga guro. Pero nang umalis na ang lahat ay hindi naman siya nakaalis dahil tinutukan siya ng baril ni Warren. Mula sa address na yon ay dinala si Almarisa ng prinsipal sa isang motel. Habang hawak-hawak ng limampu't anim na taong gulang na si Warren ang baril, ay nagawa nito ang lahat ng kanyang gusto kay Almarisa. Simula two thousand fifteen hanggang two thousand twenty-two, naging paulit-ulit ang ginagawa sa kanyang kahalayan ng prinsipal. Pero katulad ng ibang mga biktima ng pang-aabuso ay pinaniwalaan niya ang lahat ng pananakot nito tulad ng papatayin nito ang kanyang buong pamilya. Kaya kahit maayos ang kanyang itsura sa panlabas at normal lamang ang kanyang mga ikinikilos, ang hindi naman nakikita ng mga estudyante at kapwa niya guro ay ang kalungkutan at takot na nararamdaman niya sa tuwing nakikita ang prinsipal. Ang reaksyon niyang yan ang naging dahilan kung bakit naging malakas ang loob ni Warren na ipagpatuloy ang mga kahalayan na ginagawa nito sa kanya dahil nakikita nito na kayang-kaya niyang paikutin si Almarisa. Pero ang pagkontrol ni Warren sa kanya ay magtatapos noong March two thousand twenty-two nang malaman ni Almarisa na hindi lamang pala siya ang biktima ng manyakol na prinsipal. Habang nasa faculty room ay napansin ng ibang guro na takot na takot siya nang makita si Warren. Kaya nagkaroon ng mga ito ng clue na hindi lamang pala sila ang hinaharas ng prinsipal pero pati na rin si Almarisa. Nang malaman nila na marami pala silang biktima ni Warren, ay nagsanib puwersa sila at lakas loob na nagdesisyon na sumulat sa DepEd upang isuplong ang pang-aabuso nito sa kanila. Ngunit dahil sa takot nila na gumanti ito bago pa man bumaba ang desisyon ng DepEd, ay nagkasundo sina Almarisa na huwag isama ang kanilang mga pangalan sa sulat na ipinadala nila sa main division ng Department of Education sa Maynila. Ang iba't ibang mga reklamo na inihain laban kay Warren ay harassment, Slavery, bullying at stealing of property and funds. Dahil sa reklamo ay nagpadala ang Department of Education ng tauhan na humarap sa prinsipal. Sa usapan ay ibinahagi ng representative mula DepEd na habang umuusad ang kanilang internal investigation ay mas makakabuti sa sitwasyon na ilipat siya sa ibang eskwelahan. Ang desisyon ng DepEd Main Division ay hindi nagustuhan ni Warren at katulad ng inaasahan, sinabi nito na walang katotohanan ang mga akusasyon laban sa kanya. Kasabay ng pagkalat ng balita na iniimbestigahan na ng DepEd ang manyakol na prinsipal, lalong lumakas ang loob ni Almarisa na ibahagi sa kanyang asawa ang mga kababuyang ginawa nito. Bagamat dismayado na isinekreto ng kanyang asawa ang lahat sa kanya, si Christopher ay lakas loob pa rin sinamahan si Almarisa sa Hinobaan Police Station para maghain ng reklamo laban sa prinsipal noong April eleven, two thousand twenty-two. Base sa mga reports, habang kinukuhanan ng salaysay si Almarisa sa presinto, ay tinangkapang ayusin at makipag-areglo ni Warren para hindi na lumaki ang issue. Ang principal ay tinawagan ng guro at tinanong nito kung magkano ang gusto niyang pera para manahimik. Ngunit ang kanyang alok ay tinanggihan ng galit na galit na si Almarisa. Pagkatapos makuha ang kanyang buong salaysay, ang pulis na humawak ng kaso ay sinabi sa mag-asawa na bumalik sa kanilang presinto sa susunod na araw dahil kailangan nilang makuha ang lahat ng mga ebidensya. Ipinaliwanag ng pinuno ng police station na ang pagpabalik nila sa mag-asawa sa susunod na araw ay normal lamang nilang protocol dahil kung walang mga ebidensya ay baka hindi nila makasuhan ang principal. Nang makabalik sa kanilang bahay ang mag-asawa ay sinigurado ni Almarisa na halungkatin ang mga data sa kanyang cellphone para maipakita ang panghaharas sa kanya ng prinsipal. Magdamag na lang kinolekta ang mga impormasyon na yun. Pero kinabukasan, sa halip na magtungo o dumiretso sa presinto, si Almarisa ay nagdesisyon na ipagpaliban ang pagpunta sa police station dahil gusto niya munang tapusin ang kanyang klase. Ayon sa ulat, ang plano nito ay pagkatapos na pagkatapos nito sa paaralan ay dederetso siya sa presinto para ibigay sa mga otoridad ang mga ebidensyang kanyang nakalap. Ang kanyang desisyon ay iginalang ng kanyang asawa. Kaya bago mag alas otso ng umaga noong April twelve, two thousand twenty-two, sakay ng motor, si Almarisa ay hinatid ni Christopher pero ang hindi nila alam, ang galit na galit na si Warren ay naghihintay na pala sa kanila sa paaralan. Ayon sa salaysay ng isang guro na nakakita sa nangyaring krimen, pagkakita ng principal sa mag-asawa, si Warren na sakay ng pulang van ay kaagad bumaba. Dahil sa layo na kinatatayuan niya, ang witness ay binahagi sa mga imbestigador na hindi niya alam kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. Ngunit halatang naging mainit kaagad ang usapan dahil nagsigawan sina Almarisa at ang prinsipal.
Sa teorya ng mga otoridad ay paglabas ni Warren ng sasakyan ay nakiusap na naman ito na aregluhin na lamang nila ang lahat. Ngunit katulad ng una nilang pag-uusap sa cellphone ay tumanggi si Almarisa. Pagkatapos ng kumprontasyon, ang guro ay naglakad na patungo sa kanyang classroom, habang ang asawa naman nito na si Christopher ay pinaandar ang kanyang motor. Pero bago pa siya makalayo ay kinuha ni Warren ang kanyang shotgun sa van. Ang nagpupuyos na principal ay kinasa ang baril at pinaputukan niya ng isang beses si Christopher. Nang makita ni Almarisa ang ginawa ng principal ay tumakbo siya patungo sa ibang classroom habang sumisigaw at humihingi ng tulong. Nang makapasok siya sa silid na merong isang guro ay humingi siya ng tulong dito, ngunit naabutan siya ni Warren. Sinigawan nito ang teacher na huwag mangialam kung ayaw niyang madamay, kaya sa takot ay para itong naging pader at natulala na lamang. Si Almarisa na nagtatago sa likod ng isang upuan sa loob ng kanyang classroom ay pinaputukan ni Warren ng hindi isa kundi anim na beses na matatawag mong overkill dahil ang mga tama ay malapitan pa. Base sa witness, pagkatapos ng masaksihan ang pangyayari, lumabas ng classroom si Warren at nang makita nito na buhay pa si Christopher, ay pinaputukan pa niya ito ng isang beses na tumapos sa buhay ng call center agent. Sa cellphone video na ito, nakuha ng isa pang guro, bagamat malabo ay maririnig mo naman ang walang habas na pagpapaputok ni Warren ng baril kahit wala na itong target na magpapaliwanag sa ilang basyon na nakita sa labas ng classroom. Ayon sa mga otoridad, nang patay na ang mag-asawa, kinuha ng principal ang kanyang forty-five caliber na baril. Ibinahagi ng mga imbestigador na upang hindi maranasan ni Warren ang kahihiyan sa kasamaan ng kanyang ginawa at hindi siya magdusa sa maliit na selda, ay mas pinili pa nitong mamatay sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang sarili. Makikita mo na hanggang sa huli, gusto ni Warren na magkaroon ng kontrol sa lahat ng bagay. Mula sa kung ano ang dapat mangyari sa mag-asawang Aroy dahil sa hindi pagsunod ng mga ito sa kanyang kagustuhan. At kahit ang kanyang kamatayan ay gusto niyang siya ang magdikta kung saan at kailan ito mangyayari. Gamit ang salaysay ng mga saksi, ang kaso ay hindi umusad at ito ay isinara na ng mga otoridad dahil nagpakamatay na rin ang sospek. Matindi naman ang panghihinayang ng mga kamag-anak na mag-asawang Aroy sa nangyari dahil alam nila na malayo pa ang mararating nina Almarisa at Christopher sa buhay. Ayon sa mga report, ang naulila nila mga anak ay pinagtutulong-tulungan na palakihin ng pamilya nina Almarisa at Christopher.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.